Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon ay uh, pupuntahan natin yung mga request ng mga subscriber natin. Yung Block fifteen, uh, Block twenty at saka Block twenty-two. So shout out to kay Ma'am Chai. Shout out kay uh, Sir Stony. Stony, Stony. At shout out kay Ma'am Marie Grisma. Okay, punta na natin yung Block fifteen. So alam na natin yung Block fifteen ngayon kasi ito ay fourteen na. Ang sunod doon ay ito fourteen, Block fourteen. Ang sunod dyan ay uh, Block fifteen. Okay? So makikiran ako. <laughs> Salamat. Hanap natin kay, kay Sir Chan ba to o Dai? No, yung Lot one. So ito na ata yung Lot one. Makikita na natin dito. Ah, sa kabila. Kasi yung orientation. So ito na yung Block fifteen. So yung Lot one malamang in nandito sa kabila. Kasi yung orientation parap tayo. Ito yung Lot two lagi. So ito yung Lot one. Okay? So ayan. Ah, nandito na ata kayo. May nakatanim na ah. Ayan oh. Block fifteen, ito Lot one. Ito na yung magiging possible na maging, maging bahay nyo. Pero hindi ko alam, baka <laughs> nandito na kayo. Lipat natin para mas makita nyo maayos. So ito yung uh, Block uh, fifteen sa parang electrical box. Usually kasi fourteen doon sa kabila eh. Ito yung Lot one. At hindi ko po uh, Ma'am Day, kung na Day o Chay, nandito na kayo kasi medyo may kurtina na yung uh, pa, possible na maging bahay ninyo at may tanim na rin ho dito sa sa gilid ng bahay ninyo. Corner lot kayo at uh, shout out sa inyo, na late na ho ata ako sa pag-update dito sa possible na maging bahay ninyo. Okay? So yun, punta naman tayo sa Block twenty. Gandang hapon ho. <laughs> Nandyan na yan sila, Nay? Wala pa? Ah, okay. Pero may ano na eh, oh, may kandado na eh. Oh, saan kayo galing, Nay?
Na, ay, Malibay po.
Malibay saan po?
Sa likod ng Ibiya.
Ah, sa Molino. Ah, okay. Taga halos talaga, taga Molino lahat dito, no? Sama-sama pa rin kayo. Sige, Nay, salamat. Okay, so punta naman tayo sa Block twenty. Hanap natin yung Block twenty. Ah, kay Ma'am Marie Grace Ma. Okay, seventeen na ito. Balik tayo doon. Hanap natin yung Block twenty. So yun nga kay Ma'am Dai or Chai. Nakita na natin yung uh, possible na maging bahay ninyo. Tingin ko baka narelocate na rin kayo doon. <laughs> Pero sabi nila ate eh, wala pa daw ho kayo. Corner lot kayo. So seventeen, ito ay eighteen. eighteen na ito. So, So ano, sa bandang dulo kayo, left side. Pagpasok nyo dito. Pagpasok nyo, ah, parang bukana lang, kaliwa, kaliwang banda. Makikita nyo, nineteen. So, nineteen, wala pa nga. Walang tawag dito. Wala pang gawa doon sa ano, sa sa block twenty tsaka twenty-two. Ayan, oh. Okay, sin may mapa <laughs> tayo. Makikita natin dito yung lot twenty-five. Tingnan natin dito sa mapa natin. Ay. eighteen, twenty, lot twenty-five. Ayan, makikita na natin yung lot twenty-five kung nasaan banda. Okay, one, two, twenty-five. So, pang ilan to? one, two, three, four. Okay, so sa likod yung uh, lot twenty-five. Dito. May aso pala dun. <laughs> Dito tayo. <laughs> Andito. Hapon ho. So ayan, makikita natin dito. Ito yung, ay, wala pa. Sarado. Sa kabila. Dito. Dito tayo daan sa kabila. Pero nandoon banda yung uh, lot twenty-five. Kasi base dito sa mapa natin, oo, tama na doon. Tingnan natin kung may daanan dito. Doon tayo sa kabila dadaan. So parang bodega pa ng mga empleyado na gumagawa nitong uh, pabahay dito sa Naic View. Yung uh, possible na maging bahay yun, yung lot twenty-five. Ay, madamo dito. O sige, dito na tayo daan. Total, nandito na rin tayo eh. Ano to? Ah, uh, twenty-one. Ah, dito na rin twenty-two. O sige, mamaya na nga. Kasi punta rin tayo sa block twenty-two. twenty, twenty-one, twenty-two. So ito, twenty-one to. Lumusot lang tayo dito para maano ko yung uh, lot twenty-five.
Sama lang kayo para dun sa request ng mga subscriber. Ikitaan. So, ayan. Eh, dito yung uh, lot twenty-five. Bali pang apat. Tignan natin. twenty, twenty-seven, twenty-five. one, two, one, two, three, four. Pang-apat kayo. So ito yung, uh, <laughs> ayun yung lot twenty-five. So, uh, temporarily bodega po siya ngayon ng uh, mga empleyado, yung possible na maging bahay ninyo. one, two, three. Ito, one, two, three, four. Base ho dito sa mapa natin, uh, pang-apat kayo kasi lot twenty-five, yung bungad na to, nasa unahan na to ay thirty-one. Ah, wait lang. Ikot tayo sa orientation. So, two thirty-one. <laughs> Okay. So, ito ay thirty-one. Ayun doon ay thirty-two. So, thirty-one. Ah, basta katabi nyo ay twenty-seven. So, one, two, three, four. Ito yung magiging possible na magiging bahay ho ninyo. So, ah, temporary ay ah, storage ho siya. Ayan, makikita nyo. So, one, two, three, four. Ito. Yung possible na maging bahay po ninyo. <laughs> Ayan, no? Parang matatagal na bata kayong uh, ma-relocate. Depende sa L G U. Sa L G U at saka sa N H A kung uh, kailan kayo po pwedeng i-relocate at kailan uh, gagawin nila itong bahay. Bare type pa lang siya. So, ganyan yung itsura ng possible na maging bahay, ho. Bahay po ninyo. Okay? So, ayun. Punta naman tayo sa Block twenty-two, Lot twenty-two. So, kung twenty ito, ang susunod ay twenty-one, kung saan tayo lumusot kanina. Pabalikan natin yun. So, uy, ito pala, ito na yung twenty-two. So, hanap natin ay, hmm, E thirty-eight, twenty-three. So ito yung block twenty-two. Hanap natin ngayon ang lot twenty-two din. Labo ng mata ko. twenty-two. So pang ilan to? one, two, three, four, five, six, seven. seven ba? Tingnan natin mapalaki. So nineteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-two. one, two, three, four, five, six. Okay, nandito. Kasi ito ay twenty-two, twenty-one. Di na ko makita. Parang thirty-two ito. thirty-two, thirty-one. So, pang seven kayo. Ang katapat nung possible na maging bahay ni, na, na maging bahay ninyo, ang katabi ay twenty-four. So, bali, ay hindi, sorry. twenty-four nga, twenty-four, twenty-two. Oo. Bali, one, two, three, four, five. five. Pang-anim mula rito. O, bilangin natin ha. one, two, three, four. So, ito yung possible na maging bahay po ninyo. Wala akong ginagawa pa dito. Bare pa lang siya, ganyan pa lang. Okay. So, yun. At, ah, uh, puro nga ba? Check natin. Pang-apat, twenty-two. one, two, three, four, five, six. Pang-anim pala, sorry. one, two, three. one, two, three, four, five, six. Ito yung mga magiging possible na maging bahay po ninyo. Ayan.
Okay, so yun. Wala akong <laughs> ginagawa pa. So ayun, ah shout out kila Sir o Ma'am Stony at kay Ma'am Mary Grace Ma, kay Ma'am Dai, ah doon no sa Block fifteen, Block twenty, tsaka Block twenty-two. Ah, maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawa ho ninyong suporta sa ating YouTube channel. At ah, siyempre, nagpapasalamat din ako sa mga nagsasubscribe at ah, sa ating YouTube channel. At yun, um, may flex lang ako sa inyo. Meron ho tayong palang ah, sinalihang grupo na charity vlogger. So, meron tayong ah, isa pang YouTube channel, yung Ardel Alibay ah, Charity. So, doon ho natin ina-upload yung mga charity works natin, yung ginagawa natin pagtulong sa mga kababayan ho natin na humihingi ng assistant sa atin ah, sa pangunguna ho ng aming team leader na si Sir Ruel Lipat at siyempre sa aming ah, buong miyembro ng ah, Team Ruel Lipat. No? Paki-support na lang po ninyo. So maraming maraming pong salamat sa lahat na walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. Thank you po.